Ang bilis pinalitan si Kim Chiu. Kilalanin ang new girlfriend ni Xian Lim. Matapos ang ilang buwan magmula nang inamin ni na Kim Chiu at Xian Lim ang kanilang paghihiwalay, tila unti-unti na umanong nabubunyag ang totoong dahilan ng pagtatapos ng kanilang relasyon na tumagal rin ng mahigit isang dekada. Noon pa mang hindi pa inaamin ni Xian Lim at Kim Chiu ang kanilang hiwalayan, may mga naglabasang ng issue kung saan iniuugnay si Xian Lim at isang writer na kalaunan ay kinilalang si Iris Lee. May mga larawan pang kumalat noon kung saan magkasama ang dalawa, subalit hindi ito binigyan ng pansin noon ng mga netizens dahil hindi naman ito kinakitaan ng posibilidad. Ayon sa ilang mga usap-usapan na nag-aaral na umanong magmotor si Iris Lee upang masundan niya ang hilig ni Xian Lim at makasama rito joy rides nito. May mga kumakalat ring larawan kung saan makikitang kasama sa banding ng mga kaibigan ni Iris Lee si Xian Lim. Kaagad naman itong umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens. May mga napapatanong kung bakit ipinagpalit ni Xian Lim si Kim Chiu kay Iris Lee na kung titingnan naman umano ay napakalaki ng inilamang ni Kim Chiu. May mga nasisiyahan naman dahil sa wakas ay nakawala umano si Kim Chiu kay Xian Lim habang hindi pa sila kasal dahil cheater rin pala ito. Ayon naman sa ilang mga netizens na kaya pala walang balak na pakasalan ni Xian Lim si Kim Chiu dahil may namumuo na pala itong relasyon kasama si Iris Lee.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!